Napapansin mo ba kung paano nagbabago ang gana mo sa pagkain kapag umiinit ang panahon? Ito'y hindi basta imahinasyon lamang. Kapag mainit, marami sa atin ang nawawalan ng gana kumain dahil ang katawan ay nagtatrabaho ng labis upang magpalamig. Ang pagbabagong ito ay nagpapababa ng ating kakayahang magdala ng pagkain at pinipigil ang ating gana, bilang natural na tugon upang maiwasan ang sobrang init. Ang stress sa init ay nagpapataas ng temperatura ng katawan at maaaring magdulot ng dehydration, parehong nagpapababa sa ating gana na kumain. Ang katawan ay likas na pinipigilan ang gana sa pagkain upang mapanatili ang tamang temperatura nito. Ang pag-unawa sa ganitong pagbabago ay makakatulong sa atin sa pagpili ng mas matalinong pagkain sa init. Ang heat stress ay nangyayari kapag hindi sapat na kayang magpalamig ng katawan upang mapanatili ang malusog na temperatura. Ito ay nangyayari sa mga lugar na mainit, lalo na sa panahon ng masiglang pisikal na aktibidad o mainit na panahon. Kapag sobra na ang init ng katawan, nagtatangkang magpalamig ito sa pamamagitan ng pagtaas ng daloy ng dugo sa balat at pagpapawis. Ito ay hindi lamang nakakabigat sa pakiramdam, maaari rin itong magdulot ng pagod sa puso, dehydration, at iba pang sintomas tulad ng pagkahilo, mabilis na pagtibok ng puso, at sobrang pagpapawis. Kahit ang mga mas malalang kondisyon tulad ng pagkapagod sa init o heat stroke ay maaaring maganap kung hindi kayang i-regulate ng katawan ang temperatura nito. Ang paglaban na manatiling malamig ay hindi lamang nakakaapekto sa ating kaginhawaan, kundi pati na rin sa ating kalusugan. Ito ay nakakaapekto sa pag-andar ng katawan, kasama na ang pagtunaw ng pagkain. Ang katawan ay inililipat ang dugo mula sa tiyan patungo sa balat, na maaaring pabagal sa proseso ng pagtunaw at maging sanhi ng di komportableng pakiramdam o problema sa pagtunaw. Sa mga hamong ito, mahalaga ang tamang pagpili ng pagkain. Kapag laban sa init, mahalaga ang pagiging hydrated. Ang pagpili ng tamang pagkain, lalo na ang mga mayaman sa tubig tulad ng prutas at gulay, ay mahalaga para sa tamang pagpapalusog. Tara, pasukin natin ang mundo ng mga pagkain na nakakapagpatibay ng katawan. Ang mga pipino, halimbawa, ay binubuo ng mga siyamnapu't limang porsyento na tubig, kaya't sila ay perpektong merienda para manatiling hydrated. Magaan sila, nakakapresko, at maaaring isama sa mga salad o simpleng kainin ng hilaw para sa agarang dagdag lamig. Tapos, mayroon ding pakwan, na hindi lamang paboritong merienda sa tag-init, kundi rin isang bayaning pampalamig. Binubuo ng mga siyamnapu't dalawang porsyento na tubig, ang pakwan ay nagbibigay din ng sapat na dami ng bitamina A at C, mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na balat at immune function sa init. Huwag kalimutan ang mga strawberries. Ang mga juicy berries na ito ay mga siyamnapu't isang porsyento tubig.
Mayaman din sila sa mga antioxidant at bitamina, na tumutulong sa labanan ang oxidative stress na dulot ng mataas na temperatura. Ang pagpapasok ng mga pagkain na mayaman sa tubig sa iyong dieta ay makakagawa ng himala. Tumutulong sila sa pagpapanatili ng balanseng likido, pampalamig sa katawan, at nagbibigay ng mabagal na pagpapalabas ng tubig, na mas mahusay kaysa sa pag-inom lamang ng tubig. Kaya, habang tumaas ang temperatura, tandaan na magdala ng mga pagkain na pampalamig na ito. Ang pagpapasok ng mga pagkain na ito ay makatutulong upang manatiling hydrated at masigla ka. Ang pakiramdam ng kabusugan at pagkaantok ay ang huling bagay na kailangan mo sa init. Kapag umakyat ang temperatura, ang huling bagay na gusto ng iyong katawan ay gumastos ng enerhiya sa mabigat na pagtutunaw. Dito pumapasok ang mga pagkain na magaan ngunit mayaman sa sustansya. Ang mga pagkain na ito ay perpektong dinisenyo upang mapanatili kang masigla nang hindi nagpapabigat. Tingnan muna natin ang mundo ng mga salad. Isipin ang isang makulay na mangkok na puno ng iba't ibang uri ng berdeng gulay, may tadtad na piraso ng avocado, isang kamao ng mga nuwes, at isang malaking patak ng mga buto. Ito ay hindi lamang isang pista para sa mga mata. Ito ay puno ng bitamina, mineral, at mga malusog na taba. Pairan ito ng isang magaang vinaigrette o pigaan ng kalamansi para sa dagdag na sigla. Ang mga salad ay nakakapalamig, puno ng fiber, at sobrang nakakapresko, perpekto para sa pagkain sa mainit na panahon. Sunod, isaalang-alang ang mga benepisyo ng pagpapasok ng mga inihaw na lean na karne sa iyong mga pagkain. Ang manok o isda na inihaw sa perpekto ay maaaring nakakabusog at magaan. Ay pares ito sa isang tabi ng quinoa o isang maliit na bahagi ng brown rice. Ang mga whole grains na ito ay mga kampiyon sa pagbibigay ng pangmatagalang enerhiya nang hindi nagpapabagsak sa iyong pakiramdam pagkatapos ng kainan. At huwag nating kalimutan ang mga prutas at gulay na mataas sa nilalaman ng tubig. Ang mga pipino, zucchini, at pakwan ay hindi lamang nakakapresko, tumutulong din silang panatilihin kang hydrated, na lalong tumutulong sa pagsasabat ng temperatura, at panatilihin ang iyong antas ng enerhiya. Ang mga pagkain na ito ay nagbibigay ng nutrisyon na kailangan mo ng walang dagdag na bigat. Sa pagtuon sa mga pagkain na magaan at sustansya, maaari kang matalo ng init habang patuloy na nasasarapan sa masasarap at nakakabusog na mga pagkain. Nagtataka ka ba kung bakit mayroong mga napakainit na lugar sa mundo na may maanghang na pagkain? Mukha itong hindi praktikal, ngunit may isang matalinong paraan sa likod ng mainit na kaalaman na ito.
Ang mga pampalasa tulad ng cayenne, luya, at turmeric ay hindi lamang tungkol sa pagdaragdag ng lasa. Sila ay naglalaro ng napakahalagang papel sa paraan kung paano kinakaya ng ating mga katawan ang init. Kapag kumakain ka ng mga maanghang na pagkain, maaari silang magtaguyod ng pawis. Ito ay maaaring hindi tila kahanga-hanga, ngunit ang pagpapawis ay isa sa mga natural na paraan ng iyong katawan upang palamigin ang sarili. Ang kahalumigmigan sa iyong balat ay nagpapalipas ng init, dala nito ang init at epektibong pababain ang temperatura ng iyong katawan. Ang cayenne pepper, halimbawa, ay naglalaman ng capsaicin, na nagpapaandar sa iyong mga glandula ng pawis. Ang pakiramdam ng init sa iyong dila ay maaaring magdulot ng kaunting pagtaas sa kabuuang temperatura ng iyong katawan, na sinusubukan ng iyong katawan na ibaba sa pamamagitan ng pagpapawis. Gayun din, ang luya ay nagpapataas ng sirkulasyon ng dugo at nagpapataas ng temperatura ng katawan ng kaunti, na nag-uudyok sa iyong katawan na magsimula ng proseso ng pagpapalamig. Kaya sa susunod na pagtaas ng init, isalangalang ang paghahagis sa espesyarong gansa. Ang pagdagdag ng kaunting pampalasa ay maaaring makatulong sa iyo na manatiling mas malamig. Samantalang idinadagdag natin ang mga mabubuting pagkain, kasing halaga na malaman kung ano ang dapat iwasan. Sa panahon ng tag-init, matalino na iwasan ang ilang mga pagkain na maaaring magpalala ng stress sa init. Ang mga pagkain na mataas sa taba, lalo na ang mga nakakagutom na pritong pagkain at ang mga mayaman sa asukal, hindi lamang nagpapalakas ng iyong baywang, kundi pati na rin ang kakayahan ng iyong katawan na manatiling malamig. Kapag kumakain ka ng mabigat at matabang pagkain, kinakailangan ng iyong katawan ang sobra-sobrang pagkilos. Ang proseso ng pagbubuwal ng mga masaganang calories na ito ay nagpaparami ng init sa loob ng iyong katawan, isang pangyayari na kilala bilang increased metabolic heat. Ito ay hindi lamang nagpapainit sa iyo, kundi maaari rin itong baguhin ang kabuuang proseso ng iyong pagtunaw. Isipin mo ang iyong katawan bilang isang makina. Ang pagkakarga sa mga mabibigat na pagkain ay ginagawa itong mas hindi epektibo, lalo na sa mataas na temperatura. Bukod pa rito, ang mga asukal na pagkain ay maaaring magdulot ng biglang pag-angat ng enerhiya na sinundan ng mabilis na pagbaba, na maaaring mag-iwan sa iyo ng pagkakaroon ng kahinaan at mas nag-aalala pa ng init. Ang pag-iwas sa mga ito ay makakatulong sa iyo na maramdaman ang pagiging mas magaan at malamig. Sa init, pawis ka hindi lamang ng tubig. Habang dumarating ka sa mga mainit na araw, mahalaga na maunawaan na ang pawis ay nag-aalis din ng mahahalagang mineral at electrolyte sa iyong katawan. Ang mga sangkap na ito ay mahalaga para sa iyong pagpapanatili ng hydration, function ng kalamnan, at pangkalahatang kalusugan. Ngayon, pag-usapan natin ang mga mineral at electrolytes. Isipin mo sila bilang natural na sistema ng pagpapalamig ng iyong katawan.
Kapag nawala mo sila, ang pagpapalitan ay naging kritikal. Ang potassium, magnesium, at calcium ang mga bituin dito. Tumutulong sila sa pagpapanatili ng balanseng likido, mga function ng nerve, at mga pag-urong ng kalamnan. Ang mga saging ay isang magandang merienda para sa isang potassium boost. Sila ay portable at masarap, kaya sila ay perpekto para sa hydration sa paggalaw. Ang mga avocado, na puno ng parehong potassium at magnesium, ay isa pang mahusay na pagpipilian. Maaari silang idagdag sa mga salad o ipahid sa buong butil na tinapay. At para sa calcium, huwag kalimutan ang mga dahon na gulay tulad ng spinach at kale. Hindi lamang sila mayaman sa calcium kundi tumutulong din sa pagpapalamig ng katawan. Ang pagpapasok ng mga pagkain na ito sa iyong dieta ay makakatulong upang mapanatili ang mahahalagang antas ng mineral at electrolyte. Ang pagpapanatili ng balanse ng iyong electrolyte ay mahalaga para sa pagharap sa stress sa init. Kaya paano natin pinakamahusay na tinutustusan ang ating mga katawan upang harapin ang init? Habang tumaas ang temperatura, ang pagpili ng tamang mga pagkain ay maaaring maglaro ng isang kritikal na papel sa pagpapanatili sa atin na malamig at hydrated. Sariwain natin ang mga mahahalagang punto ng mga pagkain na dapat kainin sa mga panahong masyadong mainit. Una at higit sa lahat, mahalaga ang pananatiling hydrated. Ang mga pagkain na mayaman sa tubig tulad ng pipino, pakwan, at strawberries ay hindi lamang nakakapawi ng uhaw, kundi nagbibigay din ng mahalagang hydration. Ang pagpapasok ng mga ito sa iyong dieta ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa paraan kung paano kinakaya ng iyong katawan ang init. Sunod, isalang-alang ang mga pagkain na magaan ngunit mayaman sa sustansya. Pumili ng mga salad na puno ng mga berdeng gulay, nuwes, at buto. Ang mga pagkain na ito ay hindi lamang nakakapresko, ngunit puno rin ng mga sustansya na nagpapalakas sa iyong katawan nang hindi nagpapabigat. Huwag matakot sa mga pampalasa. Ang mga sangkap tulad ng luya at siling labuyo ay maaaring magpataas ng pagpapawis, na pumipigil sa iyong katawan ng natural. Matalino rin na iwasan ang mga mabigat, matabang pagkain na maaaring gawing mahirap ang proseso ng pagtunaw sa init. Sa wakas, huwag kalimutan ang tungkol sa pagpapalit ng iyong electrolytes. Ang mga pagkain tulad ng saging, tubig ng niyog, at yogurt ay mahusay para sa pagbalanse ng mga mineral na pawis ng iyong katawan. Mga mineral na pawis ng iyong katawan. Sa mga tip na ito, maaari kang manatiling malamig at nakakabusog kahit na tumaas ang temperatura.